Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta ngayon sa bayan, sa munisipyo po. At ako po pala ay magbubuwis. Kapag nag-April na po ay may penalty na, kaya kailangan po ay bago mag-Abril ay makapagbuwis na po ako. Bali, inaantay ko lang po si Bossing at siya po ay nasa tabing dagat. Maaga po siyang umalis kanina at siya daw po ay mamumukot. Dumating na po siya, marami pong dalang isda. Ay kumain lang po at bumalik po ulit sa tabing dagat at mamumukot daw po ulit. Yan, bali antayin lang po natin si Bossing at kami po ay papunta na sa bayan, sa munisipyo. At pagkatapos po namin sa munisipyo ay diretso na rin po kami sa Nakar. At meron po tayong butihing subscribers, si Ma'am Mimet, na nagpadala po ng 2K para po sa kay Tiya Lyn. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Mimet na nagpadala po. Yun po ay napakalaking tulong po sa pagpapagamot ni Tiya Lyn. Bale, ito po yung dala po ni Bossing galing po sa pamumukot. Oo, talagang sariwang-sariwa po ang isda. Marami po. Hindi ko po alam kung anong tawag sa ganitong isda, pero ito po'y masarap pamprito. Talagang makintab. Para siyang espada pero hindi naman. Huhugasan ko po ito, ito'y maiging maiprito. Tinanong ko po si Bossing kanina kung magkano ang bili niya dito, eh wala daw po. Siguro po'y maraming huli yung mamumukot. Baka po ito'y bigay lang po sa kanya. Ako po'y magdadala rin po sa Nakar at kami po ngayon ay papunta ng Nakar.
Much, much, much later.
Ayan po si Bossing at bagong dating. Oh, napakaraming dalang isda, ah. Magkano bili mo diyan, Bossing?
Wala. Oh, kami apatan. Walo lang kami.
Ah, kaya pala marami kayong partida eh. Kapag ka po maraming naghihila, ay medyo kaunti po ang partida po nila. Ay sila daw po kakaunting naghila, kaya marami.
Walo lang kami, walo.
Kaya marami po si Bossing nakakuha ang isda. <laughs> Yan guys, at itataktak na po ni Bossing yung isda. Naghubad na po si Bossing at maliligo na raw.
Mainit pati.
Napakainit po sa tabing aplaya. Marami han eh. Ano-anong mga isda iyan?
Lapis, tambong.
Tamang-tama't katay pa.
Tamban.
Tamang-tama't katay panakar. Ay, ako magdadala rin kana nanay.
Oh, dami. Halos makalahati po yung kuwan, lababo. Ayan guys, bali hugasan lang po natin at mabuhangin. Oh, ay madami po. Baka ito ay may, hindi lang 5 kilo ito, Bossing, hani. Marami po. Ihihiwalay ko po yung mga ganitong isda, ah. Saka yung mga ganito. Ah, ito po yung masarap pamprito. Ito naman po yung masarap lang sasabawan ng kaunti. Masarap din iprito pero sarap din pong sasabawan ng kaunti lang. Ito ang masarap pamprito, Bossing, ah, hani. Ito ah. Ayan guys, at bali, ito na po yung mga isda. Nahugasan ko na. Oh, marami po. Ah. Masarap po itong pangganga at saka po masarap ding isisigang at pamprito. Ito po, masarap po itong pamprito, yung mga ganitong isda. Palulutungin po. Pwede pa po, mga isdang tambong. At meron pa po ditong isda. Ah. Yan, masarap po yung isigang. Si Adjaw po yung ating papahingi ng isda. Kuha ka na, Adjaw. Diyan, dagdagan mo na at ilagay mo lang din sa ref. Makisilid ka lang dito sa amin.
Tama na yung lima.
Ah, dagdagan mo to. Marami naman. Pang ulam-ulam. Si nanay ay papahingin ko rin.
Ako lang ka. <laughs> Tama na yun.
Ah, dalawa pa.
Oh, tama na din yun.
Pang ulam-ulam ninyo. Tapos ay kumuha ka pa ng plastic at bumawas ka rin ito ah.
Dito na, sasama ko na.
Sasama mo na. Ay, sige. Ay, hindi. Pag naprosin eh, baka mahirapan kang
Ay, ako pa akin pa lilinisin.
Eh, linisin mo muna.
Putol-putulin ko na.
Ay, sige.
Kasi yung akin ay bukod-bukod ito din.
Alin ito?
Yung isang lutuan ay may plastic, o ba ng plastic ah.
Isang lagayan eh.
Putol-putol. Ito ah.
Ay, lulutuin na natin eh, yun at yun ay pangulam na natin eh.
Dito, dito.
Ah, may na.
Ah. Ayun guys, nagpiprito na po ako ng isda.
Ito na ako na.
Meron na po akong naprito. Masarap po siyang papakin. Malutong. At marami pa po akong ipiprito.
A few moments later.
Ayan guys, at ito na po yung isda na... Ano isda ito, Bossing?
Tamban na.
Isdang tamban? Isdang tamban. Ayan po, naprito na pong lahat to. Ay masarap po itong sausaw sa suka na may bawang. Po'y nagprito lang at ito po yung ulam ni Namilot. Kami po ni Bossing ay pabayan na.
Ay, nagsalit ka na diyan.
Tama po.
Dagdagan mo na at baka magustuhan ng dalawang bata. Diyan naman hindi pati tinik kayo kain.
Tama na yun. Salamat. <laughs>
Much, much, much later.
Ayan guys, bali na dito na po kami sa bayan at si Bossing po ay maghahanap lang ng mapapagparkingan. Nandito na po ako sa munisipyo para magbayad po ng buwis. Nandito na po ako sa loob. Bali, nag-aantay lang po ako na tawagin. Ayan guys, bali ito na po yung mga binayaran nating buwis. Ito po yung sa bahay po natin at saka yung sa palayan. Bali, nantay ko lang po yung aking sukli. Yan, thank you Lord. Nakabayad na po ako. Yan guys, thank you Lord at nakapagbayad na po tayo ng buwis. At nakasama pa po tayo sa raffle. Ito po, nakasama pa po tayo sa raffle. Sana naman ay tayo'y palarin. At pupuntahan ko na po si Bossing. At nagparking po dito sa may plaza. At kami po ay diretso na rin ng Nakar, Kanananay, para ibigay po yung nagbigay po ng tulong para kay Tia Lyn. Ayan po si Bossing. <laughs> Para kang habilin. Oh, parapol ito. Nakasali pa sa rapol. Tatabi ko. At oo, nabayaran ko na yung sa bahay natin at saka yung sa palayan.
Ay, lahat na nabayaran mo. Magkano?
Nasa 6,000 mahigit. Si Bossing po kanina ay sumaglit na rin sa palengke. At bumili po siya ng pata ng baboy at saka may dala rin po kaming isda na pinamukutan po ni Bossing.
O, may isda pinamukutan.
Ano, tara na.
Much, much, much later.
Yan, at nandito na po kami kana Mother. Nasaan si Nanay?
Ay, nakahiga yata. Nanay!
Ay, hayaan mo na. Pagtulog. Ay, si Bossing kanina, hindi namukot sa dagat. Abay, maraming isda, oh.
Bo, ito yung kapartilaan niya.
Mga sariwa. Abay, hindi lang yan. Meron pa kami.
O, binili.
Hindi, kaparte lang niya.
Oo nga, kapartilaan niya sa Pukot.
Oo, tapos ay di ba gatiki nagpapabili sa akin ng pata, ng baboy.
Oo. Ay, salamat. Ilang kilo?
Dahil birthday mo.
Oo.
Ay, dinalawa na ni Bossing.
Ayo, papaano ko.
Oo. Ay,
Salamat. Magkano lahat? Oh, dami.
pa-birthday ko na yan sa iyo.
Oh, abo! Ay, bro, magkano ito?
<laughs> Happy birthday!
2 kilo. Oh, salamat.
Huwag mo nang bayaran at pa-birthday ko na.
Bo! Mukhang kinabibigla.
<laughs> Lutuin
Meron nang lulutuin sa
Oo, bata, Eric, meron na tayong pangpata.
na ninyo panghaponan. Parang may cake ka na pati dito ah.
Salamat. Oo, hindi pa nga naihiway.
Saan galing?
Ay, kay Leia.
Wow. Meron tayong subscribers na nagchat sa akin. Si Ma'am Edna. At yun daw kanyang kapatid, yung Kuya Manny niya, ay parang Sa colon din, ang naging problema, nagkasakit din, ay pinagamot nila kay Doc Ocampo. Ocampo na nga baga? Oo, na-send ko na po sa kanila kaya alam na rin po nila. Nagpagamot sila sa PGH. Siya ay talagang espesyalista sa mga tiyan. Ay, tapos meron pa daw silang dalawang pasyente na dinala doon na ngayon daw ay malusog na ulit, magaling na. Ay, meron silang contact number ay pinapatawagan sa atin. Gawa ng kapag na-contact natin iyon, pagdating sa PGH, hindi na pipila. Kagad ay asikasuhin na. Ay kanina po, isinend ko sa kanila yung number ni Doc Ocampo. Yan, thank you po kay Ma'am Edna na ating subscribers. Nag-ano lang po si Andres.
Naglambing. Naglambing lang.
Ay, yun, thank you po kay Ma'am Edna dahil yun ay malaking tulong para meron tayo doong makilalang doktor na makapag-appoint tayo na hindi na kailangan pumila. Ay kanina po, ibinigay ko na kana Janet yung number. Ay natawagan na daw po nila. Ay, kumusta naman, White, ang pagtawag?
Ay, si Tia Lee, nakausap namin. Si Tia Lee, nakausap namin kanina. Ay, si talagang parang
Gusto magpagamot.
Nandoon yung kanyang kagustuhan na gumaling at magpagamot. Pero pag tinitingnan niya yung kanyang sitwasyon, parang sumuko na rin siya. Nasabi niya, ayun niya, wala naman siya kakilala doon. Yung parang ganun, walang sumasama sa kanya, busy ang mga anak.
Walang mag-aasikaso rin pag siya lumuwas.
Oo, parang ganun, Oo. Marami siyang sinasabi.
Oo.
Ay, sabi niya, eh sige. Sabi ko, huwag mawala ng pag-asa. At hanggat nahinga, eh, may pag-asa eh.
Oo.
Sabi ko, eh, at saka Oo.
Habang may buhay, may pag-asa.
Saka sabi ko, at least gusto mo pa talaga mabuhay. At yun na may paggiling, yun na may pagkagustuhan ni Lord, ay di pag-pray natin. Abay, sabi niya, eh sige, kung makukontak mo yung doktor, ay mapipilitan siyang kumbinsihin yung anak na siya isama. Ay, nakontak nga ni Janet.
<laughs> Nung dalawang tawag, hindi sumasagot.
Biglang sumagot.
Tapos ay yung pangatlo ay sumagot siya bigla.
Oo, biglang nag-o-opera.
Siya daw ay nasa gitna ng
Ay, sumagot. Sabi, ako na lang ang tatawag. Ay, di, sabi ko, "Ate Lynn, Ate Alin, ha?"
At nandito siya kanina, nung tinatawagan ninyo.
Oo, Sabi ko, eh, yan ay isang magandang sign na from the Lord na talagang kumikilos na siya, nagbibigay na siya ng mga tao, mga subscribers, nagbibigay siya ng mga ganayon, ng mga suggestion ng doktor.
Oo.
Kumbaga, kumikilos na si Lord. So ngayon, Sabi ni Doc, tas siya na lang ang tatawag at may ginagawa, nag-opera. Ay, tumawag nga. Ang mindset ko, oy, baka hindi na tumawag. Siyempre, doktor, sabi na, para sa interview, tatawagan ka na lang.
Oo.
Ay, tumawag nga kanina. So, sa madalit sabi, nagbigay na siya ng schedule. Kailangan na lang i-confirm. So, si Tia Lyn na lang yung tatanungin natin kailan niya gustong lumuwas.
Oo.
Para may appointment natin kay Doc. Diretso ka agad sa kanya.
Oo.
So, ganun. Thank you, Lord. Thank you sa mga subscribers, sa buhay natin mga subscribers. Yan.
Sa buhay ni Ate Nel.
Yes.
Salamat po sa mga subscribers namin at sa mga sponsor na nagpapahatid ng tulong kay Tia. Yun po yung malaking tulong.
Yung iba financially, yung iba naman prayer.
Opo, yung iba prayers.
O, salamat po sa inyo
Yan. Salamat po sa mga prayers.
Kaya sabi ko kay Tia Lyn, huwag mawawala ng pag-asa dahil
Habang buhay.
Dahil si Lord na yung gumagawa nga ng paraan, oo, para sa kanya.
Kumikilos.
Tia, meron po uling gustong magpaabot ng tulong po sa inyo. Ito po ay galing po sa kay Ma'am Mimet. 2K. Pandagdag mo daw po sa pagpapagamot mo.
Ay, marami pong salamat sa nagbigay uli ng tulong sa akin. Sana po ay ako'y talagang tuluyan na lumakas.
Parang tingin ko naman kay Tia hindi na gayong kadilaw.
Oo.
Hani, nanay. At si Tia po ay nagpagamot dito sa doktor dito sa Infanta. Ay siya po ay binigyan po ng mga gamot.
Sa paninilaw.
Oo, sa paninilaw. Tsaka may mga gamot din pong ibinigay. Ay, hindi ka na po ganayong kadilaw, Tia. Hindi po kagaya nung...
Pansin ko, dati ito muna sa pa.
Ah, hindi na po masyadong manas.
Abot hanggang dito na.
Oo. Ah.
Ay, ngayon iba na din na.
Oo, nababa na.
Parang ayun ah.
Oo nga, honey. Yung isa kabaka, hindi naman manas, Tia, ang masyado.
Ay, kanina, tinawagan, ay, nandito si Tia Lyn. Kanina, nung nandito si Tia Lyn, tinawagan yung doktor ay busy.
Oo.
Ay, ngayon, yung doktor na mismo ang tumawag kay Janet. Sabi niya ay, nagbigay siya ng schedule. Sabi niya ay, anytime punta ka doon, MWF. Monday, Wednesday, or Friday.
2 to 3.
Parang ikaw na lang yung iniintay kailan mo gusto pumunta dun sa araw na iyon. Sabihin mo daw at tatawagan natin sila at nang ikay ma-appointment.
Oo.
Para maano rin si
Kumbaga, Tia, oo, tsaka para makapagpa-schedule tayo sa ambulansya.
Ng ambulance.
At saka, Tsaka Tia, doon po sa PGH, talagang doon daw ay napakahaba ng pila.
Isipin mo na lang.
Ang kagandahan po nito, hindi ka po pipila.
Oo nga.
Pagdating po doon, mayroon ng Doktor na mag-aasikaso agad sa iyo.
Sabi nga ng Tia Leonora,
Depende nga ikaw, anytime, pwede bukas or Monday, sige yung ambulance na lang, ha?
oo.
Oo.
Oo. Kung pwede bukas ang
Yung.
Oo, wag nang patagalin.
ambulansya, mas mainam na yung bukas pa.
Ang
Oo.
Para alam natin kung
kagandahan, tiya Lyn, hindi ka napipila, ha?
Ay. Oo.
Oo.
oo. Kaya ako,
At diretso ka na kay Doc. Dadalhin mo lahat ng iyong laboratory, dala lahat.
Oo.
At diretso tayo kay Doc.
Saka ID. Saka ID, daddy.
Tatawagan ni Janet
Mm.
kaya nga kung available bukas ang ambulansya, mas mainam na
kung kailan kayo gustong pumunta.
Oo.
bukas na para mas
Ay, sige.
Ah, ay di, oo.
I-confirm natin kay Leia.
Oo, pag hindi man ay Lunes.
Ay di, sino pong makakasama mo, Tiya?
Oo, Lunes.
Si Nini.
ay sinabihan ko na si Nini, sabi ko
Oo.
Sinini.
kay Nini, hindi pa naman si
Mm. At saka, Tiya, pagdating po doon ay pwede pating makahingi daw doon ng mga malasakit.
Marami, sabi, marami.
Kaya kailangan talaga yung anak. Hindi naman pwede yung iyong asawa, hindi yung anak para kung halimbawa hihingi ng tulong ay kailangan doon yung perma
Oo, siyang pipir.
Oo, pirma ng anak o ano,
ng anak. Ang tatanungin ay anak o
oo.
para asikasuhin kayo.
ano-ano ng pasyente. Oo.
Sabi ko nga, kung in case na halimbawa ko i-admit na, di saka na lang kami humanap ng kahalili niya
Mm.
Oo.
para siya naman makapasok din
Oo, Tiya.
Oo,
Mm.
at nang hindi
Oo, tama,
makauwi din.
naman nag-iisa yung kanyang ama na pag hindi mo din naman dadala ng pagkain doon sa aming loob,
tama, oo.
Mm.
mas kailangan kayong magkain na hindi siya basta na.
Ang mahalaga, Tiya, ay kay madala na doon at nang ikaw ay magamot na agad ni Doc.
Oo, lakasan mo. Si Lord na mismo yung kumikilos, di ba sabi mo eh, ikaw ay gusto mong gumaling kanina, pero ang problema mo, hindi mo alam kung paano. Di ba ga, gawa ng mag-isa-isa ka, financial and everything, wala kang kakilala.
Mm.
Pero ngayon, biglang out of nothing, may doktor na tayo na naghihintay, magsabi ka lang daw, ambulance, i-schedule ni Ma'am Leia, may allowance ka na, na maganda ng panimula yan.
Mm. At mm. Oo, galing sa ating mga butihing sponsor.
Ikaw na lang yung ano, kailangan mo na lang yung mindset mo na, okay, go.
Mm.
Gagaling na ako. Pupunta ka na doon, ha? Lakasan mo na ngayon loob.
Oo.
Ay, dito na lang daw.
Kausap na po ni Janet si Leia.
Dito na lang daw po. Dito na lang.
Pa-schedule na po kami ng
Dito na susunduin ng ambulance.
Oo.
ambulansya.
So, yung number sis ay tatanungin ko na lang si Tia Lyn.
At
Siguro kung ito ay 2 to 3 p.m. ay mga ano, oras ay 7 para sure.
Oo, mga ganayon.
7, 8, 9, 10, 11, 12,
Oo.
meron daw available.
Opo.
Ay, salamat.
8, 9, 10, 11, 12, 1.
Opo.
Bukas po ay makakaluwas na sila.
6 hours na sis. Ang pwedeng 6 hours. Okay lang po sa inyo, Tia. 7 daw po ang alis ninyo ng umaga.
Ngayong
May humingi rin sa akin ng tunay na pangalan ni Tia Lyn. At isasama daw nila sa prayers.
Kaya salamat po sa lahat po ng nagpe-pray para po kay Tia.
Linda.
Linda Rivera Marquez.
Yan, salamat po.
Yan,
Marami tayong mga prayer warriors. Yan, salamat po sa inyo.
Okay na po ang ambulansya.
May allowance na, may allowance na.
May doktor, o may allowance na. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga butihin naming subscriber na nagpaabot po ng tulong para po kay Tia.
Oo ba?
Maraming salamat po.
Natawag na po si Janet kay Doc.
Nagre-ring na po.
Nagre-ring na.
Baka may ino-opera ulit.
Ay, si Doc ay nag-okay na.
Ah, chinat mo?
Opo.
Ah, nag-okay naman. Ah, hindi okay na yun.
Oo. Sabi niya okay po.
Ah.
Sabihin mo eh, ay, ano, I mean, anong ipapakita natin bukas na appointment na walang...
Wala. Ganito lang yun talaga.
Ah.
Doctor's appointment ay chat-chat lang.
Ah.
Ah, okay.
Pa-forward ko na eh.
Pagdating doon na sasabihin lang nilang kami po'y kay Doc.
Yung pangalan.
O kano po?
Ay, pero ibigay mo na lang kay Doc yung pangalan ni Tia Lynn.
Naibigay ko po.
Ayun.
Ayan, okay na pala.
Sabi ko eh, Doc, nag-chat po kami.
Ah.
Eh, magpapa-appointment po kami bukas. Ang pasyente ay Linda Marquez. Ay, okay po.
Mm.
Sabi niya.
Sabi niya, mabilis sumagot.
Mabilis nga kausap yan si Doc. Oo.
Padadaanin ko na lang sa ninyo mamaya
Maraming salamat po sa mga ganitong klaseng mga doktor.
Ah.
para makausap ninyo.
Kahit busy at nag-oopera ay sumasagot.
Ay, sige po. At i-add friend ko na lang ang iyong si Nini.
Oo.
May screenshot ko din. I-send ko na lang.
Oo, ipapakita yung chat ni Doc na umokay.
Oo.
Papadaanin ko na lang mamaya.
Sige po, Tia.
Oo.
Sasalita ko si
Mag-ano ka na ng mga damit mo.
Oo, magayak ka na po.
Saka yung kasama mo, eh, dapat ay may damit din.
Oo.
<laughs> Baka ikaw lang.
Kaya nga sabi ko padadaanin ko siya mamaya dito.
Oo.
Yan, thank you Lord. At nakapagpa-schedule na po kami kay Doc at saka po sa ambulansya. At meron na rin pong allowance, kaya ako po sobrang nagpapasalamat dun sa aming mga sponsor na nagpadala po at nagpaabot ng tulong kay Tia. Talagang ngayon po napakalaking tulong sa kanila. At gusto ko rin po magpasalamat dun sa subscribers natin, kay Ma'am Edna. Siya po yung nagbigay ng doktor para po sa recommendation. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Edna.
Salamat po.
So yun, God bless po sa ating mga subscribers. Yan.
Salamat po sa buhay po ninyong lahat.
Yes.
At sa buhay mo rin, Ate Nels, na patuloy na ginagamit ni Lord.
Kasi, kung tayo-tayo lang, parang hirap din.
At,
Pero dahil marami tayong subscribers
oo.
Subscribers,
Mm-mm.
na talaga namang concern yan.
concerned.
Ay maraming maraming salamat po sa inyong buhay.
At
Thank you Lord sa inyong buhay.
tayo po ay sana'y sama-samang mag-pray para po sa paggaling po ni Tia.
Ay,
Yes.
katulad kanina, sabi mo, merong humingi ng complete name kasi pinagpipray talaga.
Mm. Mm.
Pinagpipray. Nilalapit natin yan kay Lord.
Mm.
Maraming maraming salamat po. Gusto ko ring magpasalamat sa inyo, kay Bunso, kay Leia, sa aking mga kapatid na hindi ko man naipakita sa vlog, pero noon pa, kay Becca, na pag tuwing makikita si Tia ay nag-aabot-abot ng kaunting tulong. Si Nanay, kahit sabi niya ay wala siyang maitulong, pero hindi ko naipakita sa vlog ay paminsan-minsan ay nagpapaabot din ng tulong kay Tia.
Oo naman. Pagka mga pang ulam, pangkain, yan.
Oo. Kaya ako nagpapasalamat din sa inyo sa tulong din ninyo kay Tia.
Hindi man ganun kalaki na sapat na para maipampagamot, pero yung kaunting yun na nagpapalakas sa kanya. Salamat sa aking mga kapatid. Yan. At kay Janet na magaling tumawag. Parang lahat ng tawagan <laughs>
<laughs> Kaya nga. <laughs> Lahat ng tinatawagan ay sumasagot. <laughs> Yan, thank you kay Janet, kay Leia, sa inyo.
Yes.
Meanwhile.
Yan, at update po dito sa bahay. Aba, maraming nagagahol. Maraming nagagahol sa birthday ni White. May nagbibilog-bilog na ng pampalatok. Oh, ayan po, para po sa bilo-bilo. Si Mahal, may recipe po.
Yeah. Masarap.
Bilo-bilo. Wow.
Masarap eh, at si Tatay Hubad.
<laughs> At si Kabeshi naman po ay busy-busy sa pagluluto ng pansit.
Yes, pansit bihon para kay Daddy.
Happy birthday, Tara Shoot TV from Kalayaan. And guys, at nakaluto na po si Mahal ng bilo-bilo. At si Eric naman po ay lulutuin na yung pata ng baboy. Ito po ay kanya munang pinangi.
Papalambutin. May rekado na ito, akin na lang.
Inihaw.
Inihaw.
Salamat, Ate Nels and Bossing. Doon sa pork pata.
Inihaw. Inihaw muna po. At happy birthday, White. Ako'y nagbalot na laang. Nag-sharon. At kami, meron na yan.
Walang ano. Kompleto na yan. Ay, ito, hihiwa ka pa ng cake.
Wag na, wag na.
Salamat, Ate Nels.
At kami paalis na.
Oo, salamat.
Happy birthday ulit. Bye-bye, Bobby.
Kaya
May part 2 pa tayo. Salamat.
Bye-bye, Andres. Ayan guys, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!
Bye-bye!